Maling-mali itong ginagawa ng ating administrasyon, ng ating gobyerno, na sobrang takot nila na marinig yung katotohanan at boses ng taong bayan laban sa malawakang korupsyon na nakikita natin sa ngayon.
Pa po natin ito ngang uh, pinapapulsuhan natin sa ating mga kababayan kung uh, pabor ba, o, pabor ba kayo o pabor ba ang ating mga kababayan dito nga sa pag-suspende kay uh, Congressman Kiko Barzaga dahil daw sa uh, itinuturing na disorderly behavior yung kanyang mga social media post, uh, Kong.
Well, una sa lahat, Jade, uh, yan, napakalaking ano yan, no, pagkakamali ng uh, komite, ng Ethics Committee at sa plenaryo, uh, yung pagkakasuspend kay Congressman uh, Kiko Barzaga. Alam mo, yung ganitong uh, karapatan na magsalita ka tungkol sa mga bagay, hindi lamang laban kay Presidente, pero kung sa mga bagay na iyong tinitingnan ng mga mali, ay karapatang uh, kinikilala ng ating saligang batas. Uh, it is in the article, uh, it is in Article three, Section four, uh, very clear yung right to freedom of expression. At itong ginawa nila kay Kiko Barzaga higit sa lahat kasi nga yung kanya mga posting laban sa presidente, yung nagiging korupsyon na nangyari sa ating bansa. So napakamali talaga nito, and uh, so far naman, no, Jade Admar, nakikita ko at nababasa ko sa maraming social media posts, sa mga pahayag ng mga tao, sa pakipag-usap ko sa maraming ating mga kaibigan, na talagang hindi nila gusto itong uh, ginawa kay Congressman Kiko Barzaga. Kung ito kaya nilang gawin sa congressman, ito'y pagpapakita lamang sa isang malit, sa isang institusyon katulad ng Kongreso na supposedly nandyan yung uh, karapatan mo magdebate, magsalita, uh, maging kritikal sa maraming bagay, eh talaga namang kinikitil nila yung ating karapatan na yan. Kay Congressman Barzaga pa lang yan, na congressman pa nga, paano pa kaya yung ibang tao? Napakadali, no, na gamitin nila yung batas, yung kanilang kapangyarihan para patigilin ang uh, pananalita at boses ng taong bayan.
Po, bilang, bilang isang dating uh, kongresista, uh, Kong, sa mga nakalipas ba, uh, during sa panahon po ninyo, may mga ganito ho bang mga kaso na inyo pong uh, uh, nakita, uh, na witness na isang uh, kongresista na suspende dahil lang sa kanya mga social media post?
Well, first time naman to, Jade, kasi ngayon lang naman tayo talaga nagkaroon ng ganitong uh, klaseng social media, kung tinatawag, no, na forma ng uh, kung saan pwede ka magsalita. Pero nangyari na rin sa akin yan. Nung ako'y nasa Kongreso, muntik din akong uh, ma-filean, hindi nila tinuloy. Pero ako handa rin nun na masuspende o tanggalin nila sa Kongreso dahilan doon sa isang issue ng korupsyon hmm. na nangyari din noong araw. Pero I think, uh, Jade at Mar, ang kailangan natin tingnan dito, hindi lamang si Kong Kiko Barzaga, kasi marami ng mga kasamahan natin ang nagsasalita tungkol sa ating gobyerno ang fina-file nila ng kaso. Sino-sino ba to? Si Dado Enriquez, na-file na yan.
Uh, na-file na si, itong kailan lang, si General Romeo Romy Poquiz, si Captain Ray Valero, finailan na nila. Hindi ko pa nga alam kung sino pa yung mga iba. Kung alam ko si Ma'am Lorraine Badoy, na-filean na din nila at si Ka Eric.
Mm.
So, paano na lang, etong mga taong to, hirap na nga, no? Of course, may kakayahan na idepensa ka lang sarili. Paano na lang kung mahirap ka? Paano na lang kung meron kang nakikita pagkakamali sa gobyerno? Ibig sabihin, pa-filean ka nila, di kailangan mong mag-bail, kailangan mong uh, labanan sila sa korte pag final ka nila mga ganitong kaso. In the case of Kong Kiko Barzaga naman, Kongreso, uh, tinanggal nila yung kanyang kapangyarihan bilang kongresista na magsalita.
Mm.
And uh, of course, alam naman natin sa Kongreso, isa sa kapangyarihan yan ay yung immunity of Congress na pwede kang magsalita at sabihin mo yung mga bagay. Eh, ito, institutional na nakikita na natin ang gobyerno, sunod-sunod yung mga pina-file ng kaso. Hindi ako magtataka kung bukas makalawa, ma-filean din ako para ako naman ay magpiyansa at takutin at syempre sabi, parang i-warning ka, no, na tumigil na sa pagsasalita mo. Hindi lang naman, uh, hindi ko sinasabi officially, pero maraming kaibigan nagsasabi, uy, uh, under surveillance ka, uy, papailan ka. Eh, mukhang maling-mali itong ginagawa ng ating administrasyon, ng ating gobyerno, na sobrang takot nila na marinig yung katotohanan at boses ng taong bayan laban sa malawakang korupsyon na nakikita natin sa ngayon.
Oo nga po nga eh, nakakalungkot ang ilan sa ating mga kababayan nalulungkot dahil nga po sa halip na yung uh, mga nagnakaw, mga dawit po sa korupsyon ang dapat eh, mapanagot at dapat isuspende ay yung mga nagmiyaw-miyaw, yung mga nagsasalita laban po sa korupsyon, yun pa ang uh, ginigipit, uh, Sir Mike.
Alam mo, Jade, itong nangyayaring to, matagal na to. Nauna nga kayo eh, S M N I.
Opo.
Tinanggal lang kayo ng prangkisa nung nakitang uh, may mga inila o oh, maraming programa na lumalabas sa inyo at maraming pag-cover na tingin nila ay kritisismo sa gobyerno.
Mm-mm.
Tingin, tingin nila ay critical sa gobyerno. Pero noon, nung mangyari sa S M N I noon, wala pa itong malawakang uh, korupsyon na nakikita eh. Pero ngayon na lumabas at marami nagsasalita, ayan na. Sunod-sunod, pina-filean yung mga tao ng kaso, tinatakot na doon sa tungkol sa pag-file ng kaso ng sedition, na, na tinatakot na ikukulong, si Kong Kiko Barzaga, uh, sinuspende sa Kongreso. Uh, maniwala ka, Jade at Mar, sunod-sunod na yan at hindi ako magtataka kung kayong dalawa mapafailan din ang kaso.
<laughs> Easy, easy, Sir Mike. <laughs> Opo, at uh, syempre, kayo ba'y naniniwala din po na ito pong na ginawa kay Kiko, uh, Kong Kiko Barzaga ay uh, may impluwensya po yung uh, Malacanang, yung palasyo? Uh, dahil nga, uh, sabi mo nga kanina, yung mga post niya, uh, mostly laban po uh, kay Pangulong Bongbong Marcos Junior
Well, definitely, may impluwensya ang palasyo dyan. Of course, hindi deny nila, sasabihin nila, wala kaming alam dyan, independente ang Kongreso. Pero ito ang sasabihin ko sa palasyo. Sa sitwasyon natin ngayon, grabe na ang pag-aaway-away. Grabe na ang pagkawatak-watak. Ang role ng Pangulo, itigil itong mga problema natin, itigil ang pag-aaway-away, itigil ang pagkawatak-watak. Etong investigasyon sa I C I, palpak talaga yan. Uh, kailan lamang nagsabi na sila, no, yung kay Speaker Martin Romualdez, ang walang kaso, walang nakikitang kaso ang I C I, walang nakikisa, nakikitang naging liability niya doon sa nangyaring uh, problema ng nakawan sa flood control. Kaya ngayon naman, pagdating ng Pebrero, magkakaroon ng impeachment ang Vice President uh, Inday Sara Duterte. Naku, pagkakahiwalay-hiwalay naman, na naman yan. Kaya ang role ng palasyo ay itigil niya itong mga to. Sigurado sasabihin nila, pero tagal lang namang nag-warning, di ba? Ang sabi, i-suspend namin si Cong Kiko Barzaga. Dapat immediately. Meron tayong tinatawag na Presidential Legislative Liaison Office. Nandyan ang opisina ng Pangulo ng Malacanang sa Kongreso. Nandyan yung kanilang mga tauhan. Ano ba naman sabihin? Oy, tigil lang muna, pakipakiusapan naman yung mga kasama. Kung sakaling sinasabi lang hindi sila involved. Pero kung sigurado, lahat ng nagsasalita laban sa palasyo ay titirahin nila. Papatahimikin nila. Kung kailangan file ng kaso, gagawin nila.
Opo. Yung nangyari kay uh, Orly Guteza at uh, sa inyo rin po, uh, siguro personally, Sir Mike, kay nakakaranas na rin po kayo ng uh, panggigipit ngayon dahil sa mga dahil po sa inyong uh, paninindigan laban po sa issue ng korupsyon.
Of course, uh, Jade, syempre maraming mga indikasyon dyan at maraming kumakausap dyan tungkol sa akin. Yung kay Sergeant Orly Guteza, nabanggit mo, di ba nung una sinasabi ko na na protektado o binibigyan ng proteksyon ng mga Marines. Ngayon, ang lumalabas, illegally detained siya. Nung magkala ko nga, nung una, nung nagsalita na si Congressman Zaldy Co, sabi ko, mabuti naman, medyo malilibre na si Sergeant Guteza. Biglang-bigla, si Zaldy Co naman binanggit na lahat ng sinasabi ni Sergeant Guteza, totoo. Ayun, biglang nawala. Uh, wala na kaming alam kung ano nangyari kay Sergeant Guteza. Pero ang aking pagkakaalam, inilipat na siya sa ibang uh, ahensya ng gobyerno, iba, isang uh, kung anong armadong sektor ng ating gobyerno. Wala na siya sa Marines at inilipat siya sa isang uh, grupo naman.
Opo. Yung pagkakabanggit po ni uh, dating speaker o ni uh, dating uh, Congressman Zaldy Co kay uh, dating Speaker Martin Romualdez at kay uh, Congressman Sandro Marcos, sa tingin po ninyo ay dapat pong ikonsidera ito ng Ethics Committee uh, ng Kamara at uh, sila po'y uh, pag-aaralan kung ito ba'y kwalipikadong uh, is, sa para sa suspensyon dahil nga po ang kanilang mga pangalan at iba pang mga kongresista ay dawit nga po dito sa isyu ng korupsyon.
Totoo yan. Kasi di ba kahit naman sa mga ombudsman cases, pagka ikaw ay naging suspect sa isang uh, kaso o merong ginagawang investigasyon, hindi naman sinususpend ka eh para magkaroon ng investigasyon yung ginagawa nila na malinis at malinaw na investigasyon na hindi mo magamit yung iyong posisyon para impluwensyahan yung investigasyon. Maraming naidawit na mga pangalan. Nung una pa lang kay Discaya, nagbanggit na. Sinasabi na mismo ng mga kawani ng D P W H, nabanggit na. Ang kinakasama ng loob ng maraming tao, bakit itong mga taong to hindi man lang nasuspend? Itong si Cong Kiko Barzaga na wala namang kaso at nagpapahayag lang ng kanyang sarili, ang siyang unang nasuspend. Yan yung masama tungkol dyan. And to think, itong kay Cong Kiko Barzaga, freedom of expression. Di ba? May, may kanyang salita yun eh. Kanyang paninindigan yun. Ang tinitira ni Cong Kiko Barzaga ay hindi mga pribadong tao. Ito yung mga tao na nagsisilbi sa gobyerno. At malinaw na batas dyan na pag ikaw naninilbihan sa gobyerno, malawak masyado ang uh, batas o ang pagtrato ng batas sa'yo dahil subject ka nga eh. You're a public official, you're subject to public criticism. Pangalawa, yung kinikritik, yung kritisismo ni Congressman Barzaga ay nakatutok sa mga bagay tungkol sa trabaho, tungkol sa uh, sitwasyon ng ating bansa, kapakanan ng ating bayan. Nasaan na yung pera, yung mga korupsyon na nangyari. So itong kay Cong Kiko, talagang malinaw na ito'y pagkitil ng kanyang karapatan. At ang nangyayari nga, ang ginawa ng Kongreso, imbis na pinabayaan si Cong Kiko at suspindihin yung mga taong dapat imbestigahan. At dahil sila ay congressman, ma-impluwensya nila yung daloy na maaaring daloy na investigasyon, eh sila pa ang nandyan at walang suspensyon.
Oo nga po. Sir